Speaking of kalamidad pa rin po, of course, hindi lamang po mga ahensya ng gobyerno ang nakatutok din po sa pagtulong sa ating po mga kababayang apektado po ng pagbaha sa iba't ibang panig po ng bansa, lalo po dyan sa Central at Northern Luzon. Siyempre, abala rin po ang Philippine Red Cross at hingan po natin sila ng update kaugnay po sa kanila pong pagsaklolo sa ating pong mga kababayang apektado po ng kalamidad. Nasa kabilang linya po natin si Philippine Red Cross Secretary General Gwendolyn Pang. Sec Jen, magandang maulang tanghali po sa inyo, Ma'am Gwen. Welcome po sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po, ma'am.
Hi Drew, magandang hapon sa iyo at magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay ng programa mong DWIZ News TV Balitambayan.
Opo. Opo. Salamat po.
Well, kami ay tuloy-tuloy, Drew, ang ating operation and monitoring. Nako, dalawa na yung bagyo natin ngayon.
Opo.
Si Emong tsaka si Dante.
Ma'am, nakatulog na man ho ba kayo ng maayos? At batid namin, abalang-abala kayo.
<laughs> Ay, hindi. Pag ganitong disaster, Drew, hindi pwede kasi kailangan natin lagi rin tayong alert, marami rin tayong gagawin.
<laughs> Oo nga eh.
So, pero okay naman, nakaano naman tayo, pahinga konti para tuloy-tuloy yung ating, alam natin, tuloy-tuloy yung ating trabaho hanggang bukas o pwedeng sa hanggang Saturday, no?
Opo. Opo. Mahaba-haba pa ito, ma'am, dahil meron pang ibang calamity na meron pang ibang bagyo na binabantayan.
Mahaba-haba pa. Yes, marami pang parating.
Opo, yung si Emong, si Dante, tapos meron pang nasa labas. Kamusta ho ba ang pagtutok po ninyo?
Meron pang habagat.
Opo, kamusta ang pagtutok ng Red Cross sa mga lugar po na apektado?
Yes, tama. Well, oo, ang PRC naman ay we have been supporting since last week. Ang ating mga support, nag-umpisa yan sa Bacolod, nung nagbaha ang Bacolod, tapos may landslide naman sa Maasin. Hindi pa naman to bagyo nung time na yon, ay ano pa lang to, habagat, pero umpisa na yung ating trabaho. So we are giving hot meals, nag-rescue tayo ng mga tao, nag-transport tayo ng mga taong na-stranded sa baha, papunta sa mga mas, papunta dun sa mga lugar na kailangan na walang baha, no? And safer ground. Tapos meron din po tayong mga bukod sa nagpakain tayo, nag-umpisa tayo mag-assess further ano bang kailangan pa ng mga tao, posible na siraan ng mga bahay, then posible rin na yung mga health centers na kailangan ng tulong kasi syempre ngayon ilang taon, ilang araw na yung mga tao nasa labas, basa, maulan, tapos syempre bigay tayo ng doxycycline, ito ay para ma-prevent natin itong leptospirosis.
Aha.
And then we will work with the local clinics para matulungan yung mga tao sa kalusugang pangailangan or medical na pangpangailangan.
Opo.
So yan ang ginagawa natin ngayon. Kakalungkot nga, eh, tuloy-tuloy ito, no? Kasi ilan na naman to in a series of hindi na to bago, Drew.
Yes.
Ito na yung ating ngayon, way of life natin ngayon. Kasama na natin ang bagyo araw-araw sa ating buhay. So kailangan mas magaling tayong magprepara, magresponde.
Ma'am, ano-ano pong mga assets po ba yung mga i-deploy po ng PRC, particular po doon sa mga affected areas po?
So nakapag ano po kami, deploy ng rescue boats, 17 na rescue boats po ang ginamit natin, may tatlong 6x6 truck. Ngayon nga pagbalik ko ng opisina, tumawag ang Navotas namin, nagpapa ano no, responde sa Navotas dahil lubog na rin again ang Navotas natin. Then meron po tayong mga food trucks, no, kung saan ito yung nagdi-distribute ng mga pagkain. Ano po yan, nasa mga 10 food trucks tayo. Meron tayong mga ambulansya, nasa ano din, mga 10 ambulansya nasa labas, may mga tawag kami natatanggap, nag-transport ng mga pasyente. And then meron po kaming mga ano no, ibang mga multi-purpose vehicles na naghahakot ng mga volunteers ng may ibang pangailangan namin sa field. And then meron din po tayong mga ibang service vehicles na kinakailangan. So I think in total, mga 20 yung mga service vehicles na nag-iikot ngayon. Then meron po tayong dineploy na isang water purification unit para ano kasi may disruption sa water supply sa Negros Occidental.
Opo.
Then meron po tayong water tanker sa Negros Occidental, dalawa. Buti naman sa Metro Manila hindi nagkaroon ng water disruption. Meron nung isang araw, siguro ilang oras lang naman, naibalik na yung water connection.
Opo. Aha.
Yun.
Okay. Ma'am, may mga pangunahin pong kailangan na ang mga apektado pong individual, ma'am. Ano-ano ho ba yung kanila pong mga pangunahing pangangailangan?
Pagkain, yan po, very important.
Aha. Gamot.
Di po kami nagbibigay ng food na yung mga bigas, canned goods, tsaka noodles kasi lulutuin pa nila yan.
Aha.
Wala namang lutuan sa evacuation center.
Opo. Mhm.
So hot meals po binibigay natin, cooked food, no? And then pag pauwi na, kung kailangan, kung halimbawa wala pang trabaho, naglilinis pa ng mga bahay, then we can give hot meal, food packs, no?
Mhm. Mhm.
And then medicine, nagbibigay po kami ng gamot, Drew, no?
Yes, of course.
And then sa mga bata, kasi medyo matagal na sila sa school, may mga lugar kaming, meron kaming child-friendly spaces, no?
Almost 1 week na.
Na kung saan may mga activities para sa mga bata nang hindi na maramdaman ng sa evacuation center sila, di ba?
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Yun, very important yun. First aid, meron tayong mga first aid. Meron tayong rescue effort na ginawa. So ngayon, ang nakita kong kailangan ng mga tao na na-stranded eh.
Yes.
Mabilis umakyat yung baha. Although mabilis din yung ibang lugar na bumaba ang tubig, pero may mga lugar din na mabilis umakyat ang tubig.
Opo.
So nag-ano kami, transport kami ng mga tao ngayon, Drew.
Mm.
Pero I think kakailanganin natin sa susunod na mga araw ay hygiene kits, yung mga banig kumot kulambo kasi maraming nalubog sa baha ng mga gamit.
Yes.
Then mga gamit pang kusina, yung mga kubyertos, baso, plato, itong mga cooking utensils, kasi nalubog din, yung iba inanod.
Yan. Mm. Mm.
So yan, jerry cans kasi inisip namin yung mga gripo, mga baka contaminated, mga tubig.
Actually, oo.
So we have to give mga water container tapos and distribute water. Ito yung mga ina-anticipate natin, mga posibleng kailangan pa na malaki-laki itong mga kapangailangan na to, no?
Mhm.
Opo.
And then, once sumupa yung baha, Drew, eh, syempre magkakaroon ng mga stagnant water, eh, magbabantay tayo ng mga dengue.
Nak, ayun pa, wag naman na sana.
Yan. Tapos, tuloy-tuloy.
Oo.
<laughs> Ganito kasi ang pattern, no? Ever since.
Oo.
And then, syempre, itong leptospirosis nakita natin last year, nung nag-umpisa yung bagyo, yung typhoon, Christine, no?
Opo. Mm. Mm.
Na typhoon, pala, last year, yung unang typhoon, Karina, no?
Karina.
Last year.
Mm.
Marami pong mga, ang kababayan natin ang na-leptospirosis. At ang sinisira niyan, pag severe, oh, na-diarrhea rin iba.
Mm. Na-diarrhea din yung iba, ma'am. Opo.
Pag severe cases, Drew, eh, kidney ang tinatamaan. So nakatulong tayo last year sa National Kidney Institute, tsaka dito sa Jose Reyes, nagpadala tayo ng mga nurses natin para matulungan yung kanilang mga nurses sa pag-asikaso ng mga pasyente at pag-dialysis ng mga pasyente.
Mm. Aha.
So yun yung mga ano, no?
Mm, mm.
And then syempre, ingat tayo sa mga snake bites, electrocution, may mga report na nakukuryente.
Oo, meron nga po, ma'am, dyan sa Legazpi, merong nakuryente, patay.
May isang, oo nga eh. May report din kami natanggap, isang nurse, pinuntahan lang niya ang Rural Health Unit.
Kado.
Chinek lang niya kung kumusta doon sa health unit siya na kuryente.
Aha.
So yan, snake bites, no? Ingat din tayo kasi lugar na
Mhm. Opo.
matalahib o maraming ahas din.
Aha, aha.
So yan, no? And then syempre mga ibang hospital, Drew, na baha din.
Opo. Ma'am?
Tulad ng sa Macabebe, Pampanga, na baha yung hospital natin doon.
Opo. Baka meron pa ho kayo mga karagdagan pa hong panawagan, payo po sa atin pong mga kababayan, yung mga lugar po na apektado po, mga nasa evacuation center, baka meron po kayong paalala sa publiko, ma'am, lalo't hindi pa matatapos ang ating kalbaryo dito sa mga bagyo.
Yes, well, Drew, no, ang ating masasabi sa ating kababayan ay lagi nating gawing kaugalian ang paghahanda. No, wag natin iasa sa ibang tao, kailangan marunong tayo kasi walang tutulong sa atin at the height of an emergency.
Presence of mind.
Kailangan na uuna tayo sa paghahanda at saka pag sinabing evacuate, mag-evacuate na.
Mm. Tama.
Kasi tsaka magmasid-masid tayo kasi may mga lugar naman na meron ng early warning, may mga flood ano na tayo,
Opo.
control na mga signs, no? Na pwede natin, parang yun ang mga marka na pwede natin pagbasihan kung yan ba ay kailangan ng lumikas, lumikas na tayo. Kasi marami kami nakukuha mga tao, nakastuck pa sa bahay nila.
Mm, mm.
So, nasabi na mag-preemptive. Pag sinabing preemptive, maaring wala namang baha pa, pero inaasahang malakas ang ulan, saka pwedeng mag-overflow ang mga river or mga dam.
Opo. Mhm.
Pag sinabing mag-evacuate, mag-evacuate na tayo.
Mm.
And syempre, hindi natin maasahan agad-agaran na may tulong na darating kasi ang dami din mga lugar na naapektuhan.
Maglagay rin tayo ng ating, mag-organize tayo ng ating go or grab bag, no?
Opo, opo.
Yung ating lifeline bag na kung saan doon yung mga gamot na kakailangan ninyo, pagkain, tubig, at iba pang mga kakailangan. Siyempre, Drew, tumawag sila sa aming tanggapan 143, no? Aming hotline, 143 in case of any emergency. Alam mo naman yan, dati ka ng taga Red Cross.
Yes, <laughs> opo.
Kung ano yung mga dapat nating ihanda, no? Yes.
Po. Ma'am, baka sa mga gusto pong tumulong, gusto pong mag-donate, saan po nila pwedeng ipadala yung kanila pong tulong? Saan po sila pwedeng tumawag? Paano po nila ipapadala yan, ma'am?
Thank you, Drew. So, meron po tayong mga bank accounts, no? Naka-post po yan ngayon sa ating Facebook account at saka sa website. Meron po tayong mga bank accounts sa BDO, Metrobank, Security Bank, PNB, BPI. Meron din po tayong mga ways of donation tulad ng paggamit ng GCash, ng Paymaya, Philpax, PayPal, at yung Razer, no? Meron po yan sa Facebook account natin or tumawag po sila sa aming hotline 143 or ipadala nila yung kanilang tulong sa aming head office sa 37 EDSA Corner Boni Avenue, Mandaluyong City. Madali lang pong hanapin, EDSA Corner Mandaluyong po.
Alright.
Nasa EDSA po yung ating office.
Opo.
Yon.
Alright. Sige po, ma'am. Salamat po sa inyo pong oras. Ingat po kayo, ma'am. Good luck po sa inyo at magandang hapon po.
Salamat, Drew. Salamat, Drew. Punta ka naman sa Red Cross pag may panahon ka.
Salamat. <laughs> Sige, ma'am. Sige po.
<laughs> Okay.
Salamat po.
Thank you, Drew.
Ingat po, ingat.
Bye-bye.
Yan po si Dr. Gwen Pang, ang Secretary General po ng Philippine Red Cross.
Balitambayan.